Lang siguro yun.
Ano pong nararamdaman natin? Parang hindi nyo maidiin yung paa nyo? Ano? Parang natapilok.
Hindi naman.
Paano po?
Parang wala naman kumain na ano, nararamdaman. Pero hindi lang siya gumagaling, di ba?
Hindi siya gumagaling kaagad.
Oo.
Ilan linggo na? Dalawa?
Mga kulang-kulang na 2 buwan.
Kulang-kulang 2 buwan. Bossing, ganito po yan. Maaring may ibang factor na bakit ang tagal gumaling ng pamamaga.
Hmm.
Pero base sa inyo, sumasakit po ba siya pagka ano?
Hindi naman.
Ano po kasi ito eh? Maaring nagpa-check na po ba kayo? Nagpa-lab chem na, pa-blood chem na kayo?
Hindi pa. Hindi pa.
Baka diabetic kayo. Diabetic kayo, sir?
Hindi naman.
Okay, hindi rin kayo diabetic.
Hindi.
Kung hindi kayo diabetic, hindi rin masakit to, nangingitim yung balat ni sir.
Nangingitim pa.
Namamaga siya, oh. Ano siya yung parang ano, sa nerve problem to. Nerve problem to. Hindi yan advisable basta-basta diinan, sir. Ayan, oh, galit. Parang cellulitis ang tawag dito eh. May mga nakikita na ako ng ganito eh.
Ito.
Pero pag pinipindot ko, sir, ito, yung mga joint, hindi siya masakit.
Hindi naman.
Hindi siya masakit. Sir, hindi yan panghilot. Maaring ipacheck nyo yan. Maaring under medication yan. Sa mga ano yan. Kasi yung mga nakikita natin ganyan, at hindi siya nag-negative siya sa tapilok eh. Wala akong magagawa dyan. Pag hinilot ko naman to, dinaya ko ng hilot, mamamaga lalo yan, sir.
Oo.
Kasi hindi yan panghilot for the meantime. Hindi siya pwedeng hilutin. Lalong ano yan, lalong may irritate yung mga tissue nyo dyan.
Hmm.
Lalo mamamaga yan. Kasi nag-negative siya sa tapilok eh. Dapat sa joint masakit para ano. Pero pag ito mismo, tapos nangingitim na ayan, makapal oh.
Pagkabagsak ko sa hagdanan, pag ano eh, naipit to eh.
Pero hindi siya masakit. Higa nga kayo, sir. Higa nga kayo. Higa kayo. Pag ginanito ko, sir. Yan, pag ganito. May pain siya, wala.
Wala.
Pababa.
Wala na.
Wala. Pataas.
Kunti lang.
Konti lang. Pag ganito. Negative eh. Yan, yung mga ganyan. Pag pinipindot ko yung mga joint, yung mga junction.
Hindi naman.
Wala rin.
Wala.
Sir, negative sa tapilok yung paa nyo, sir. Ito ang malamang nararamdaman nyo. Kailangan nyo itong mapacheck up.
Oo.
Kailangan nyo magpa-blood chem. Nagpa-blood chem na ba kayo before? Nagpa-test na kayo ng dugo?
Hindi pa.
Hindi pa, never pa.
OFW ako every 6 months. May medical naman kami, wala naman.
Hindi, wala pang, nasaan yung ano, yung last result?
Hindi ko nadala eh.
Kasi ito, hindi pang hilot ito. Kahit hilutin ko to, sir.
Oo.
Pero, ang gagawin ko rito, Susubukan kong i-align yung mga joint kasi ang ibig sabihin niya, napipigil yung ano nyo eh, yung bloodstream nyo.
Ah.
Pero yan, kahit yung dadayain lang ng hilot yan, hindi yan maayos dun, sir. Sa tingin ko, under ano to, medication. Testing natin kung makakatulong yung pagpapaluwag sa joint magmula dyan hanggang dun pag ganito.
Oh, sige.
Adjustment tapos konting massage dito.
Oh, sige.
Galit na galit kasi yung balat niya, oh. Oh. Dito, hanggang dito.
Namumula pa.
Hindi siya ordinaryong ano eh, hindi siya ordinaryong
Tapilok.
yung mga swelling na ano, yung manas, hindi oh, may malambot eh, may matigas eh. Oh, may mga ano, may mga portion sobrang tigas katulad niya, no. Ito malambot. Ito sobrang tigas. Ito sobrang tigas. Ito malambot. Ito malambot. Ito matigas. Ito matigas. Oh, ito matigas. Ito malambot. Ayan oh, may mga portion na ano. Kaya hindi siya ordinaryong ano kasi pag yung manas yung paa mo, lahat yan pag dininan ko yung kamay ko, babakat yung buong kamay ko.
Oo.
Tapos unti-unti aangat. Ganun ang manas. Pero ito hindi oh.
Eh, ano ibig sabihin nun?
Relax lang. Align natin yung mga joint. Huwag mo lalabanan, bossing. Huwag mo lalabanan yung tuhod mo. Lambot mo. Yun. Isa pa. Pero sana sumingaw na rito sa joint na to. Pero sir, hindi yan kaagad over the night. Hupa ka. Try mong i-elevate ha.
Eh, angat na na.
Oo, iaangat mo sa... Kunyari pag nakahiga ka, i-elevate mo. Kasi yun talaga ang method ng ano eh. Kumbaga, yun yung pinaka-standard procedure pag may mga swelling. In-elevate. Rest, elevate. Relax lang. Hindi, tapos ice, wala nang ice dito. Hindi rin pwede i-compress to. Ano lang yan. Rest and elevate. Haplos lang ng pagmamahal to, hindi pwedeng diinan. May mga portion na ano eh. Parang lumulubog yung daliri ko. Damay natin sir yung balakang. Tagilid ka sir.
Dapa?
Tagilid lang muna. Ang main source kasi niyan dito. Dadaanan ng mga sciatic nerve yan. Kaya i-trace natin dyan sa balakang. Ito muna bossing. Yan. Okay, relax lang. Kabilang side.
Sige, dapa ka, bossing. Pero yung sa sumakit tuloy sa likod. Puro mo yung dito. Sa tapilok eh. Okay sir, lakad ka nga sir. Tingnan mo kung gumanda pa pakiramdam mo o lalong sumakit.
Okay na.
Okay naman.
Oo.
Okay. O, gano'n lang ang tamang ano. Kumbaga, eh, yun yung nakikita kong solusyon. Kailangan sa tulong ko, sa tulong pa ng ibang ano.
Yung ano pala, nalagyan pala ng unan, ano.
Opo. Okay? Thank you.